Ang kulit na ito ni Astro, eh, oh. Bully, oh. Bully. Oh, sige, yung kambing ka, oh. Gusto nila yung ano, oh, yung darak, oh. Yan ang masarap ulit tignan. Partida, eh. Yung iba nandiyan dyan pa, oh. Ang kulit na ito ni Astro. Shh! Astro, ha? Sobra mo na kaharutan mo, ha?
Astro, mag-diet ka nga. Ang taba ng tiyan.
Oh, hindi makakita.
Ano, ha? Likot-likot mo.
Mukhang mas gutom sila ngayon ah. Kahapon halos di maubos to eh. Naninibago pa yung mga galing sa harap oh. Ayaw makihalubilo oh. Feel na feel naman. Don na don! Don na don ang Astro. Dapat napa-anti-rabies natin yun eh.
Ang dumi mo na.
Kahapon pala guys, galing kami ng Alcala. Kinuwento ko kasi kay Sir Francis yung pinagkuhanan namin ng Maximus na namatay yung binili natin na barako. Kaya nag-message kahapon, sabi niya kunin ko na raw yung ibibigay niyang Rhode Island na Maximus. So kinuha namin kahapon, kaya ngayon naka-isolate sila. Pakakawalan na lang namin sila mga after 2 months. So, yun. Okay na sila rito, naglilimlim yung bibe, naglilimlim yung manok. Tuloy yung incubator. 18 days na nila sa Huwebes sa incubator. So, ititigil na namin yung pag-ikot nun. Tapos, may 5 tayong itlog ulit dun sa gilid.
Yan. Bago kami magpaalam, papasilip namin yung dalawang Maximus namin na pares. Tapos, papakita ko sa inyo yung Maximus na binili ko ng 1.4 at ini-injectan natin siya kada hapon ng antibacterial tsaka gamot para sa sipon para ma-revive natin kasi gumaan siya, so ibig sabihin hindi siya ganun nakakain. Tapos ang suggestion ni Sir Francis is after ng injection sa gabi, nasa kulungan lang siya kahit walang ilaw. And then sa umaga, pinakakawalan namin, pinapaarawan. So yun, para mainitan. Tapos ang update natin, yung mga malalaki ng manok natin sa harap, para hindi nabubuli yung mga sisiw doon na maliliit. Pinutulan na natin ng pakpak, nilagay na natin sila dito sa likod. Pakita mo, Andy, ayan sila oh. Kasi pati yung mga Rhode Island natin na tatlo, ayan oh, ayan sila oh. Nakaabang. So lahat ng yan nasa harap yan dati. Ngayon nilagay na natin dito sa likod, pinutulan ng pakpak. So yan, tara, tignan natin yan sa harap bago kami lubusang magpaalam.
Ito yung ginawa natin na maliliit pa sila, hindi pa ganun kalaki.
So ito naman guys,
Alam ko, tinapon natin ito ng pusa.
ito yung binigay ni Sir Francis.
Wala pa silang kakayahan para i-depensa yung sarili nila.
Parang mas mabibigat pa to kaysa dun sa nauna kong malaki na oh. So only feeding sila at
So nagkaroon ng mentality. Ayan.
ito pinapakain natin.
So ganun talaga. Pag nagba-backyard farming ka at pag naka-free range, tapos hindi, ayan o, ayan o.
Yan. Thunderbird Stag Developer. So 48 pesos ang bili ko. So since tatlo lang naman sila, kasama to.
Ito tumatambay ka rito kaya ka tumataba eh. Kaya ka tumataba eh. Ang dami mo nang nakakain ano eh.
Tignan nyo, oh. Kung titignan nyo po ang gaan niya, pero malaki na siya.
Pusa yung natin na
Kasi nagkasakit.
instead na makakatulong,
So ito naman yung anong basahin mo nga?
na na naman.
Huh?
So, maybe nadali ng
Spectromax.
Spectromax.
Rhode Island Red natin. So, cross breed ng native.
So gamot to para sa sipon.
Tapos booster natin ng Rhode Island Red. So, yun po muna update natin for today.
Yan, para ito yung ini-inject natin sa manok para gumaling siya.
Pasensya na ang tagal namin hindi nakapag-upload.
Hindi naman siya ganun malala. Akala ko lang kasi kahapon malalang malala siya kasi hindi siya kumain.
Very busy si Andy. Pagod sa araw-araw na practice nila sa conditioning nila.
Pero mahina. Pero nung naglagay ako dito, kumain naman siya.
So kahapon nag-perform sila ng isang araw. So kahapon, hindi pa ako muna nag-edit, pinagpahinga ko.
So, papaarawan lang natin siya.
Kaya yun. So ngayon lang tayo makakapag-upload. And sana tuloy-tuloy po ang suporta niyo sa amin. And sana ingat-ingat po dito sa mga alaga natin.
Continuous na pakain.
Medyo napabayaan din po natin, hindi natin na-monitor. So ngayon, pabalik tayo sa daily vlogs, monitor ulit natin.
Para makabawi siya.
Importante kasi nasa-check sila from time to time.
So naka-unly feeding yan. Rhode Island pa rin po yung mga yan.
Nakikita na sila nung Rhode Island Red natin na hindi na bagong sa lupa na nagutom.
Maximus line. So itong pares na to binigay na ni Sir Francis ng libre.
Tapos nagkakasakit, kaya pinapain natin sa kulungan, gagamutin natin.
Ang pakiusap na lang niya is alagaan ng maigi.
Painumin natin antibacterial.
So tututukan po natin yan. Ihiwalay natin sila sa iba hanggang sa makumpleto na yung mga balahibo nila bago natin sila isasama sa mga malalaki.
Tapos, herbal. Maganda rin gamot yung bawang. Tapos, luya. So, itatry natin, painumin natin nun.
So sa ngayon, schedule ng bakuna nila, babalik ko siya kay Sir Francis bukas sa Alcala para sa B1B1.
Yung po ng ating Rhode Island Red na binili natin. Mahal po kasi yung Maximus ngayon. Ang bili natin doon, kung maalala nyo, 1.4 yung inahin.
Medyo lumakas na siyang kumain kumpara kahapon na mahina siyang kumain kahapon.
Ngayon, umabot sa pakpak. Ito si Tony. Tama nga po ang sabi nila. Pag nakakita daw po ng nag-aalaga, so hindi pa naman ako ganun katagal.
Tapos ang pinapainom lang natin siya since nag-Spectromax siya is tubig lang.
Pero na-observe ko dito pag may sakit yung manok. Sakit sa pakpak, yung pakpak niya, parang pasa.
So hinahayaan ko siya makakain na makakain.
Sa kanyang mga pakpak.
So sana ma-revive ko siya kasi kahapon sobrang hina na niya eh.
Pero good thing dito sa mga bibi natin na ano, medyo okay na.
Eh ngayon nakita ko may improvement na lumakas siya. So thank you sa Spectromax, effective Sir Francis.
Umiitlog na yung kulay orange sa harapan nila.
Salamat.
So, baka this month, ano na, apat na yung nakadalawang lahi ganun.
So yun lang po muna sa ngayon. At sana padaan sa ating munting channel.
Ito pa, oh.
Salamat sa suporta.
Ano na rin yung na una.
Huwag niyo pong kalimutang mag-like, pa-share na rin po, and
So, malapit na. One of these days, baka
pa-comment kung meron po kayo mga suggestions or observations sa mga sarili niyo mga manok kung may alaga man kayo na pwede naming gawin para sa mga alaga nating manok.
na yung So, yun. Yun lang po muna ang update natin sa ngayon, mga ka-farmers.
And pahit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga latest uploads po natin.
Hindi natin pero tuloy na lang sa ibang negosyo, pagbabago tayo.
So sa ngayon, yun lang po muna.
Doon tayo nakatutok.
At si Andy hindi pa rin po <laughs> pumapasok at may sipon pa rin.
So hanggat maaaring huwag maiwasan, iwasan po natin.
So hinahayaan ko siyang maarawan. So yun.
Yun.
Maraming salamat sa support.
Sa mga nakadami sa ating channel,
Hanggang sa muli. Peace out.